Good morning ka-triple! For today's vlog, ayan, pupunta kami sa palengke ngayon. Nagtatawanan kami dyan. Hindi ko nga maalala kung anong topic namin dyan eh. Aba, basta, ayun na, eto bumabiyahe na kami papuntang palengke. Bibili kami ng mga pang-ulam, pang-merienda, ayan. Medyo putol yung vlog natin dito kasi hindi ko pala siya na-videohan, kaya kinat ko na lang. Then after nun, ito, nagpatahi ako, nagpapalit ng zipper ng aking pantalon. Ayan. Black na lang yung pinili ko kasi mas feeling ko mas okay to. Ayan. So, kukunin ko later ng bandang hapon yung pantalon para at least malaban ko na at magamit ko sa mga susunod na araw. Ayan, pabalik na kami ng bahay. So, kung nakita nyo, ayun, bumili na kami ng gulay. And then, bumili kami ng saging para sa mga bata din. Eto, pabalik na kami ng bahay. Ayan, so medyo makulimlim. And then, habang nagluluto ng pananghalian, nagluto din kami nitong pansit. Ayan, yung pinangsahog namin dyan, ayun yung natira sa pinangmerienda namin kahapon. So, nilagay lang naman namin sa ref. Yung mga squid balls, ganyan. Tapos, ayan, kainan na. So, mainit, ang sarap niya kainin sa umaga. Tapos, nagtimpla din ako ng kape. And then, eto, messy hair pa ako niyan. Ayan, saan nga ba ako pupunta? Ayan, pupunta ako sa kapitbahay namin. Manghihingi ako ng malunggay. Kasi yung malunggay dun sa harap namin, di ba, maliit na kasi pinutol. So, dito ako manghingi kay Ate Marlene. Ang dami nila malunggay. So, pero paubos na. Ayan, kumuha pa rin ako ng mga ilan. Tapos, inassist ako na Ate Marlene. Doon ako kukuha sa kabila. Diba? Magkano din yan? Dito, pwede ka naman manghingi. Basta magpaalam. Ayan, mababait yung mga kapitbahay namin dito.
Naglalakad na ako pabalik sa amin. So, ayan. Nagulat si Mama, ang dami. May gagawin din pala siya dito. Ang gagawin ni Mama dito, didikdikin. Parang gagawing juice and papainom sa mga bata. May ubo sipon kasi. Hahaluan niya na oregano. Napanood lang din niya sa vlog. Ayan. Tapos, ito papakita ko sa inyo. May mini garden din kami ha. Doon nasama ko din siya sa mga uh, iba kong vlogs before. Ito. Ayan. May gabi kami dyan. Hinantay kong ma-harvest namin. Dumami. Charot. So, ayan. May kalamansi. Hindi siya ganun kadami pero nakakatuwa. May mga ilan siyang bunga. Tapos, ayan, dito sa gilid, meron kaming iba-iba yan. Meron ding, ayun, aside sa oregano, meron kami, ang tawag dito, talbos ng kamote. Ayun. Talbos ng kamote. Saluyot, meron din dyan. Ayan, mag- gusto ko kasi meron tayong oregano sa bahay kasi uso yung mga ubos-sipon. Ayun, si Mama expert dyan. Tapos ito, yan, pampaganda ng gilid ng bahay. May pabulaklak tayo ito, gabi ulit. And kalamansi. Yan. Di ba nakakatuwa, mayroong tubo. Ito yon yung ating talbos ng kamote. Yan, nakapag-harvest na kami dyan. Yung pinapahaba ni Mother yan. Ayan, tapos ito, ngayon lang namulaklak. Hiningi namin sa kapitbahay namin yan. Tumaas na siya. Medyo naglalagas yung dahon, kala ko nga hindi na mamumulaklak. Pero ayan, namulaklak pa rin. Ganda ng bulaklak niyan. Ah, makapal. Ayan, yan. Gabi, kalamansi. Ayun lang ka-triple. Dito na lang. See you sa next vlog. Bye-bye!